Upat ka mga babaeng estudyante nga nangaligo sa usa ka suba sa Cotabato City ang naabtan sa kalit nga pagsaka sa lebel sa tubig sa maong suba. Tulo ang naluwas apan usa ang missing. Ang detalye sa report ni Efren Mamak.
Gidagsa niini mga residente kining suba sa Matampay Bridge, Purok 2 Islam, Barangay Mother Poblacion, Cotabato City, pasado alas 12 sa udto adlawng Huwebes. Kini diyang gipahigayon ang search and rescue operation sa upat ka 13 anyos nga mga babaeng grade 6 student nga naabtan sa pagsaka sa lebel sa tubig sa suba diyang nangaligo. Atol sa operasyon, usa kanila ang na-rescue samtang una nang nakalingkawas ang duha ka kaubanan apan naanod na ang laing usa. Matod sa Cotabato City Police, mihapit daw og ligo sa maong suba ang maong mga estudyante human ang ilang klase diyang misaka ang level sa tubig sa suba gumikan sa nasinating pag-ulan sa lugar.
Doon sa apat na yon, ang tatlo marunong maglangoy. So, malamang nung tumaas po yung river, kinaya nung tatlo. But unfortunately, itong si Elias Kalya natin, hindi marunong maglangoy ayon nga sa kanyang papa. So that's why ito yung nahagip ng tubig na ng Matampay Bridge dyan sa river.
Matod sa Cotabato City DRRMO, mas gipalapdan na nila ang area sa pagpangita sa maong bata kauban ang mga rescuers sa Philippine Coast Guard, Barangay LGU, BARMM Ready ug Mobile Battalion Landing Team 6 sa Philippine Marines. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang kabanay sa mga biktima, lakip na ang ilang tunghaan. Pahimangno sa PNP ngadto sa mga ginikanan nga kanunay i-monitor ang lakaw sa ilang mga anak.
Ating mga magulang, always po natin i-check yung mga itinerary, saan ba sila pumupunta. Sa mga school natin, pwede po nating bigyan ng alam o awareness yung mga students natin. Ibigay po natin yung iba't ibang safety tips sa kanila, lalong-lalo na itong panahon na tag-ulan, no? Kasi po may pagkakataon po na yung tubig natin ay biglang tumataas.
Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.